Sa nakaraang video natin ay natapos tayo sa pagbibigay galang ni Shangguan kay Tian Zihai ang pangalawang prinsipe. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, habang nakaluhod si Shangguan sa harap ng prinsipe at ni Yun Xiang, ay sinabi ni Shangguan na, ako si Shangguan Yinchin sa pamilyang Shangguan, Your Highness, the Second Prince. At nang matapos naman niyang magsalita, makikita naman ang pagmumukha ni Yun Xiang na tila ba may ibang nakikita. Dahil sa kakaibang reaksyon ng pagmumukha nito. At ayon naman sa prinsipe, sinabi niya kay Shangguan na, Shangguan Yinchin, ang nakababatang anak na babae ni Shangguan Hongchen. Kung hindi ako nagkakamali. At, sumagot naman si Shangguan, sinabi niya, oo, ang aking ama ay si Shangguan Hongchen, at ang aking pangalawang kapatid na si Shangguan Yinshu, ay nagsilbi sa ilalim ng Royal Highness. So, kapatid ka pala ni Yinshu, nangangahulugan lamang ito na isa ka sa amin. At dahil sa kaysa ng pangalawang prinsipe ang pamilyang Shangguan, ay nagbitaw na ito ng good offer para sa mga krakang crystal. Sinabi niya na para sa kapakanan ng pamilya ni Shangguan, ang bilang na ito. Habang si Yun Xiang naman ay tila ba humihiling pa ng kaunting karagdagan. Pasinyas niyang sinasabi sa prinsipe na, Your Highness, napakahirap para sa akin na hawakan ka ng ganito, kahit papaano kailangan mong, at makikita nga ang kamay ng ating bida ay nakaturo sa kinatatayuan ni Shangguan. Dahil sa naunawaan naman ng pangalawang prinsipe ang ibig sabihin ni Yun Xiang. Malakas nitong sinabi kay Shangguan na, Shangguan Yinchin, ibibigay ko sa iyong pangalawang kapatid ang isang tatlong ranggo na promosyon kapag nakabalik na ako. Dahil sa napakagandang alok na iyon ng prinsipe ay, halos walang paglagyan ang kaligayahan ni Shangguan. At agaran naman ito ay nagpasalamat sa prinsipe. Sinabi niya na ah, salamat, ang iyong kataas-taasan. Matapos naman makapagpasalamat si Shangguan sa prinsipe, ay lumapit na ang pangalawang prinsipe kay Yun Xiang. At, dahil nga medyo nakakahiya ang kanyang sasabihin ay binulungan niya si Yun Xiang at sinabi niya na, pakiusap, sa kasalukuyan ay wala akong ganitong budget, kakapalan ko na ang aking muka, uutang ako sa'yo ng pabor. At nang napansin naman ni Shangguan na tila ba ay may kasunduan na ang dalawa, biglang kuminang ang mga mata nito. At kasunod nito ay malandi niyang binabanggit ang pangalan ng ating bida, sa mga kakaibang kilos naman na ginagawa ni Shangguan, ay mabilis na sinang-ayunan na ni Yun Xiang. Sinabi na niya na bibigyan kita ng bahagi sa mapagbintahan. Ngunit ang maliit na bahagi na iyon ay sinabi ni Yun Xiang na, ito ay isang malaking kawalan sa akin. Ang presyo na ito. Habang ang dalawa ay mga animoy aso at pusa, bigla naman sinabi ni Tian Zihai na, salamat, maghintay ng sandali para sa akin, babalik ako, na napalingon naman si Yun Xiang, sabay sinabi sa prinsipe na, okay.
Habang ang pangalawang prinsipe ay papalayo sa dalawa. Ayon naman sa kay Yun Xiang, ang paghusga mula sa memorya ng nakaraang buhay ko at ang kasalukuyang sitwasyon, ang pamilyang Shangguan ay talagang pangunahing paksayo ng pakikipaglaban na sumusuporta sa pangalawang prinsipe. Maaari bang ang pagtataksil ng pamilyang Shangguan sa nakaraang buhay ko ay nauugnay sa pagkamatay ng pangalawang prinsipe sa puntong mga oras na ito? Sa lalim naman ng iniisip ni Yun Xiang, di na niya namalayan na tila ba gigil na gigil na sa kanya itong si Shangguan. At ilang sandali nga lamang ay biglaan itong lumapit. Sa ginagawa ni Shangguan na iyon, ay tiningnan siya ng ating bida ng may halong kaunting pagkabigla. Sa gitna naman ng katahimikan ng dalawa, ay hinatak na ni Shangguan sa damit itong ating bida. At habang mahigpit itong nakahawak sa damit ng ating bida ay sinabi niya na, Song Yun Xiang, gusto ko rin ng isang crack crystal ngunit, huwag mag-alala, ang family ng Shangguan ang siyang bahalang magbabayad rito, dahil sa halos ipagdikitan na ni Shangguan ang kanyang katawan. Kay Yun Xiang ay halos mag-apoy na ang ating bida sa init, ngunit matapos nito sinabi ng ating bida kay Shangguan na, magpunta ka sa balatan ng hayop, at teka bakit mo ba kailangan bumili ng isa? Tanong nito kay Shangguan, at paawa effect naman itong sumagot si Shangguan. Sinabi niya na, ngunit labindalawa lang ang gluttonous na hayop na pinatay mo ngayon lang. At sinubukan ko ang iba pang mga gluttonous corpses, ngunit mahirap makahanap ng kumpletong mga kristal. At habang nakikiusap si Shangguan kay Yun Xiang nabigyan siya ng isang pirasong kristal, ang pangalawang prinsipe naman ay seryosong kinakausap ang dalawa nitong kasamahan na sina Xiaomei at Commander Liu, at habang iniisip ni Xiaomei na naaawa ako sa pera. Malinaw kong ipinangako ang pera upang maprotektahan ka sa lahat ng oras. Ay halos maiyak na ito habang akap-akap ang kanyang storage charms. Hindi naman nagtagal ay nagsalita na ito at sinabi niya na, Your Highness, bakit kailangan mo bang gumastos ng maraming pera? Nagtrabaho kami ng husto upang ma-save ang pondong ito para sa higit sa isang taon. Nang makita naman ni Xiaomei kung sino ang kausap ng ating bida, ay itinuro niya ito upang maiwasan mautangan ng pangalawang prinsipe at sinabi niya na, hindi ba alam ng batang babae na iyon mula sa pamilyang Shangguan kung paano makuha ang mga ito? Hindi ba malapit ka sa pamilyang Shangguan? Kailangan mo lamang bigyan siya ng isang order upang balatan ang ilan pa para sa amin, di ba? At nang napansin ni Commander Liu, na tila ba ayaw magpautang ni Xiaomi sa pangalawang prinsipe, ay nilapitan niya ito at sinabi niya na, hindi, Xiaomel, hindi ito simple. Ang Tao-Tai species ay hindi makakaiba sa mga mabangis na hayop, ngunit ang mga crack crystals ay napakabihirang at mahal. Natatakot ako na ang kahirapan ay wala sa pamamaraan ng pagtanggal, ngunit sa pamamaraan ng pagpatay. Matapos nito ay nagsalita na din ang pangalawang prinsipe, sinabi niya na, Tama iyon, ang mga nakaraang transaksyon ng mga crack crystals ay halos lahat na nakuha ng halos swerte na may isang maliit na pagkakataon. At ang dalawa sa kanila ay sumilip sa higit sa sampung piraso ng sabay-sabay, at lahat sila ay may perpektong kalidad. Natatakot ako na itong si Song Yunxiang na lamang ang pinakadalubhasa sa ganitong uri ng espesyal na pamamaraan ng pagpatay, at dahil halos pagtulungan na siya ng dalawa, ay wala na nagawa pa si Xiaomei. Kung hindi ipautang ang naipon niyang pera sa prinsipe, habang iniaabot niya ang kanyang storage charms, ay naiyak-iyak nitong sinasabi na, "Goodbye money, woo, ngunit, tila ba ayaw bitawan ni Xiaomei ang kanyang storage charms, kaya naman natatawang sinabi ng pangalawang prinsipe na, "Hoy, labis na pinatatagal mo." At nang tuluyan ng nasa kamay ng pangalawang prinsipe, ang pera na kanyang inutang kay Xiaomei, ay napunta naman ito sa malalim na pag-iisip. Nasabi niya na, ang pamilya Song ay isa sa apat na pangunahing pamilya sa dating lungsod ng Chando. Ang nakaraang henerasyon ng mga patriarch ay isa pa sa walong general ng kapital ng Chando, isang powerhouse na nasa antas ng saint level. Dalawampung taon na ang nakalilipas, naroon ang batang henyo na pinigilan ng isang panahon. Nakakalungkot na ang alingawngaw ay tila dahil sa isang tiyak na babae, hindi lamang ang buong pamilya ay naimpluwensyahan. Ang ninuno ng banal na yugto ay malubhang nasugatan at namatay. Sa huli, siya ay na-demote sa isang maliit na bayan ng hangganan sa timog silangan na hangganan. Tagapagtala para sa pagbabantay sa Great Wall ng Southern Wilderness. Kung ito ay tulad ng inaasahan ko, ang Song Yunxiang na ito ay nagmula sa pamilya ng Song. Natatakot ako na ang pamilya ng Song ay hindi lamang babalik ng malakas, ngunit babangon din ito dahil sa kanya, sa lalim ng iniisip ng pangalawang prinsipe. Ay halos di na niya namalayan na malapit na siya kay Yun Xiang, at nang malapit na siya sa ating bida ay marahan niyang iniaabot ang storage talisman na naglalaman ng inutang niya kay Xiaomei, at sinabi niya, tanggapin mo ito. Nasa storage talisman na ito ang lahat, naglalaman ito ng five hundred million cash, pero Zishui coins yan, at nang malaman ng ating bida na ang storage talisman na ibinigay ng pangalawang prinsipe ay naglalaman ng five hundred million cash na Zishui coins, ay animoy naging munggo ang mga mata nito sa pagkabigla, at halos tulo laway niya itong pinagmamasdan ngunit, sa ilong lumalabas, at nang napansin naman ng pangalawang prinsipe na tila ba ay sapat na ang halaga na kanyang binigay kay Yun Xiang, ay tinanong niya ito, sinabi niya na, ano, nagulat ka ba, na kumita ka ng Zishui coin, at kasunod na sinabi niya ay, ang kasalukuyang Zishui coins ay limampu porsyento na mas mataas kaysa sa Chando coins. Ayon naman sa ating bida, nasabi niya sa isip na, kumpara sa Chando Kingdom at Milan, na madalas sa digmaan, ang Zishui Kingdom, na laging nananatiling neutral, ay may mas matatag sa ekonomiya.
At kasunod ay masaya niyang sinabi na, yan ang kinita ko, mas maingat ang kanyang kamahalan na pangalawang prinsipe sa inaasahan ko, at ayon naman sa pangalawang prinsipe na sabi niya na, hindi na kita matutulungan, sobrang daming mga mata ang nakamasid sa akin. At ang ganyan kalaking halaga, ayaw mo ba munang e-check? Nasabi naman ng ating bida na, magkagayon man mapagkakatiwalaan ko ang mga salita ng Second Prince. At nang matapos na sila sa kanilang pagmamarites, ay nagbitaw na ng pamamaalam ang pangalawang prinsipe, sinabi niya na, maraming maraming salamat at tapos pahahayagan ko na ang mga sundalo na, kunin na ang mga crack crystals. At ang ating bida naman ay itinago na ang storage charms talisman na naglalaman ng kanyang napagbentahan, pero bago pa makaalis ang pangalawang prinsipe, inilabas ng ating bida ang talisman na ginagamit upang makabuo ng formation array, at sinabi niya na, hindi, dahil na mabait ang ikalawang prinsipe, magbibigay din ako ng free shipping service, at sinabi naman ng pangalawang prinsipe na, libreng pagpapadala. Anong ibig sabihin niyan? Matapos naman ito ay agaran na din nagbuo ng isang formation si Yun Xiang, at habang isinasagawa ng ating bida ang formation, nang makita naman ni Commander Liu, ay gulat niyang sinabi na, ito ay isang space array. Habang ang prinsipe naman ay tahimik lamang na pinagmamasdan ito, at dagdag pa ni Commander na dahil sa space attribute, hindi maisasama ang crack crystal sa storage talisman. At si Xiaomi naman ay natanong niya kung ano bang klaseng array ang kanyang nasaksihan. Pero pinag-compress niya ito ng space array. Nauunahan ang isang bagay na, hindi ko lang ma-imagine, at nang tuluyan ng may pasok ang lahat ng crystal sa space array, ay habang iniaabot ng ating bida sa pangalawang prinsipe ay sinabi niya na, dito, sa crack crystals ay handa na sa transport at hindi mo kailangan ng Star Soul Generals para matransport sila. Oo nga pala, ang space array na ito ay para sa isang beses lamang na paggamit, ang solution na password ay animnapu't anim, dahil sa napakagandang alok na ito ng ating bida, habang maingat na hinahawakan ng pangalawang prinsipe ang space array, ay labis ang pasasalamat niya kay Yun Xiang, sinabi niya na, maraming salamat. Hindi ko inaasahan na magkaroon ng ganitong pambihirang method ang aking brother Song Yun Xiang. Maya-maya pa ay nagpaalam na ang ating bida sa prinsipe, at bago nito ay sinabi niya ng walang anuman, dahil sa ligtas na ang kanyang Royal Highness ngayon naman ay babalik na ako sa academy, pahabol naman na sinabi ng pangalawang prinsipe, maraming salamat muli Brother Song, tatanawin ko itong isang malaking utang sa iyo, kung sakali na kailanganin mo ng tulong ko sa hinaharap ay sabihan mo lamang ako, at sumagot naman ang ating bida na, okidoki, maraming salamat in advance Your Highness, at sa oras na ito. Ngunit pabulong naman na sinabi ni Yun Xiang na, huwag kang mag-alala.
Darating ang panahon na kakailanganin ko ang iyong tulong. Nang matapos na ang dalawa sa kanilang pagpapasalamat sa isa't isa, ay naglakad na ang ating bida papalayo sa pangalawang prinsipe, kasabay na umalis ng ating bida si Bibi Loves niya na si Shangguan Yinqin. Ayon naman kay Tian Zihai, habang pinagmamasdan niya ang pag-alis ng ating bida at ni Shangguan Yinqin, sinabi niya na may malungkot na ekspresyon sa mukha, Song Yun Xiang. Kailangan ko siya na maging mabuting kaibigan. Kahit hindi ko siya mahila sa tabi ko. Sana hindi ako maging kaaway niya. At ayon naman kay Yun Xiang, sinabi niya na ang Beast Tide event na ito mukhang ganito na natapos. Hindi ko naramdaman ang hininga ni San dito, matagumpay na ba niyang iniwan ang Yuanding City? Dahil nangyayari na ito dito, dapat umuwi na ako sa lalong madaling panahon at magkaroon ng isang pagtingin, last time. Ang Jiwo Academy at Yuanding City ay parehong nawasak ng Beast Tide. Sinundan ko ang koponan ng mga refugee hanggang sa timog, na nagmula sa disyerto ng kamatayan. Tumagal ako ng halos dalawampung araw upang bumalik sa pamilya ng Song. Gayunpaman mas mababa sa isang buwan, ang Southern Wilderness Border Defense Line kung saan matatagpuan ang pamilya ng Song, ay napuspos ng isang mas malaking Beast Tide. Ang mga sundalo ng pamilya ng Song at ang mga tagapagtanggol ng Yungan City ay halos napatay. Ang matandang lalaki at ang aking mga kapatid ay namatay din doon. At sa oras na iyon, hindi ko napigilan ang lahat ng ito, at sa sandaling muli ay nakatakas sa aking sarili. Nang maglaon, nakilala ko si Zuan Jiawei na sumagip sa akin, at iniligtas ako ng babaeng master. Mayroon pa akong mas mababa sa dalawang buwang panahon. May oras pa rin ako, matapos niyang isipin ang lahat ng mga nangyayari sa kasalukuyan at sa nakaraan, ay bigla nakaramdam ang ating bida ng animoy may nagmamasid sa malapit ngunit hindi niya mabatid kung ano o sino ba ito. Kaya naman sinipa ni Yun Xiang, ang lugar kung saan niya ito nararamdaman, sa lakas ng pinakawalang sipa ng ating bida, ay nagdulot ito ng makapal na alikabok. Maya-maya pa habang dahan-dahan nang nawawala ang makapal na alikabok, ay masisilayan ang paa, at kasunod nito bagamat malakas ang pinakawalang sipa ng ating bida ay walang hirap naman itong napigilan, walang iba kung hindi si Elder Shu, na nakarating na rin pala sa lugar na kinaroroonan ng pangalawang prinsipe at ni Yun Xiang sa lugar ng Viking District, at habang tanggan ni Elder Shu ang paa ng ating bida, ngunit hanggang sa kasalukuyan naman ay hindi pa ito nakikilala ng ating bida dahil sa bumabalot na alikabok pa rin sa lugar. Nagsalita naman si Elder Shu, sinabi niya na, "Kid, nakaka-interes ka talaga." At, dahil nga sa hindi pa naman tuluyang nakakalayo si Yun Xiang at Shangguan Yinxin sa lugar, ay malinaw nilang nasaksihan ang mga kaganapan, na siyang ikinagulat nga ni Commander Liu, Xiaomi at ang pangalawang prinsipe na si Tian Zihai. Nang naramdaman naman ng pangalawang prinsipe ang hininga na Heavenly Breath, ngunit hindi Mukhang mas malakas ito, pag-aalala niyang nasabi. Ayon naman sa pag-aanalisa ni Commander Liu, sinabi niya na ang hininga na ito ay walang hanggan malapit sa holy stage. O, maaari ba, ito ba ay isang semi-holy? Maya-maya pa nang tuluyan nang nawala ang bumabalot na makapal na alikabok at kasunod nito ay malinaw na nakikita ang mukha ni Elder Shu. Nagsalita ito at sinabi sa ating bida na, hihihi, malinaw naman na nasa rurok ka lang ng dilaw na yugto at maaari mo pa ring makita ang matandang ito, at dagdag pa niya na ikaw kid, ay nasa Jiwo Academy ng higit sa isang taon, ano, nagtatago ka ba? Nasabi naman ng ating bida habang bahagyanan niyang naaalala kung sino ba ang matandang ito. Sinabi niya na ang taong ito ay ang doorman mula sa Jiwo Academy. At sarkastikong sinabi ni Yun Xiang na, pareho kami, itinatago mo rin ang iyong kapangyarihan. At, sino ang mag-iisip na ang Grandmaster ng Heavenly Stage ay magtatago sa Nanzhou Jiwo Academy at kumilos bilang isang doorman? Kasunod nito ay mahinang sinabi naman ni Yin Xin na, ano? Siya ay ang doorman sa academy. Dahil sa nakilala niya ito. At ayon naman sa ating bida sinabi niya kay Elder Shu na, sa pitong anecdotes ng Jiwo Academy, isa sa tinatawag na ang Flowing Dean, at ang bakal na pinto, dapat ito ang iyong excellency. Sumagot naman si Elder Shu. Natawa ito at sinabi niya na hindi, hindi, ako si Chief Doorman Shu Hemang. Dahil sa nagpakilala na ang matanda sa ating bida, ay magalang na din nagpakilala si Yun Xiang. Sinabi niya na Ginoong Shu, ako po si Song Yun Xiang. Matapos niyang magpakilala ay naalala naman niya na ito ay dapat ang heavenly stage na sinabi ng Dean, at nang marinig ni Commander Liu ang pangalan ng matanda ay nasabi niya na, ano, Shu Hemang, na tila ba ay kilala niya ito, kaya naman natanong ni Xiaomei na, bakit nakilala mo na ba siya? Sinabi ni Commander Liu, sinabi niya na, siya ay isang maalamat na semi-sage, at ayon naman sa nalalaman ng ating bida na si Song Yun Xiang. Ang una sa tatlong mga tabak sa Nanzhou, ang tabak ng sampung libong milya, Shu Hemeng. Sa edad na tatlumpu, pumasok siya sa yugto ng langit, kasama ang kanyang sikat na pagkabansot, sinalsal niya ang mga bundok at ilog na may isang paglipat ng tabak at gumala sa silangang kontinente. Para lamang sa isang pangako, isang solong bituin general ang tumakbo sa libu-libong milya, at nagmamadali sa hilagang battlefield upang matulungan ang hukbo ng Zhenbei. Isang galaw na pinutol ang tatlong mga barko ng anti-aircraft, na pumatay ng daan-daang general ng kaaway na general upang ion ang tubig ng labanan. Sinasabing naabot niya ang tuktok ng kalangitan higit sa dalawampung taon na ang nakakaraan. Upang masira ang sinaunang pagsamba na, ang isang tao na hindi isang matandang lalaki ay hindi maaaring maging isang santo, nabalitaan na isinasagawa niya ang kanyang tunay na puso at lumampas sa kanyang sarili sa mundo ng higit sa dalawampung taon.
Lamang sa paglabas ng isang landas sa Holy Stage or ang libo-libong mga ordinaryong Star Soul Master sa mundo na walang mga kwalifikasyon ng isang host. Sinasabing naabot niya ang tuktok ng kalangitan higit sa dalawampung taon na ang nakakaraan. Upang masira ang sinaunang adagna, ang isang tao na hindi isang matandang lalaki ay hindi maaaring maging isang santo. Nabalitaan na isinasagawa niya ang kanyang tunay na puso at lumampas sa kanyang sarili sa mundo ng higit sa dalawampung taon. Lamang sa paglabas ng isang landas patungo sa banal na yugto para sa libo-libong mga ordinaryong Star Soul Master sa mundo na walang mga kwalifikasyon ng isang host, ngunit may kakaiba, may hindi tama. Kung ang babaeng din na iyon ay may Mister Si Shu sa kanyang pangalawang kamay upang magpadala, pagkatapos kung hindi ako magpapakita, tiyak na ayusin niya si Mister Shu na pumunta dito upang iligtas. Kung gayon bakit namatay ang pangalawang prinsipe dito sa huling oras na ito? Ang mga host, ito ang napili ng isandaan at walo, mga Diyos na lumikha ng Star Soul General. Sinasabing kapag nagising ang host, na may sapat na paglilinang, makakaabot siya sa Holy Stage. At ang ordinaryong Star Soul Masters na kumokontrol sa artificial na pekeng Star Soul General ay nakasalalay sa mga patakaran ng langit at lupa. Hindi lamang ang kultura ay maraming beses na mas mabagal kaysa sa mga host, ngunit pinigilan din ito ng hadlang ng mga larangan. Sa libo-libong taon mula sa mga sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan. Hindi pa naging isang mortal Star Soul Master na maaaring masira ang mga shackles ng banal na yugto, at ayon naman sa nalalaman ni Commander Louis, ang yugto ng langit ay ang limitasyon ng mga mortal. At ang rurok ng makalangit na yugto ay walang hanggan malapit sa banal na yugto. Iyon ang limitasyon ng maaaring makamit ng isang mortal na may mahirap na pagsisikap. Half-step Holy Stage. Kilala rin na bilang semi-holy stage, at kasunod nito dahil nasa nabatid na nila kung sino ba ang matanda na dumating sa lugar ay magalang na nagpakilala na si Commander Liu. Sinabi niya na, "Ako po si Liu Shenwo, Commander ng Cavalry Battalion ng Imperial Guards ng Chando City," pagbati kay Xu Bansheng, at kasunod ay sabay-sabay na nagbigay galang ang lahat at nagpakilala una si Shangguan. "Ako po si Yin Qin, nagmula po ako sa pamilya ng Shangguan," pagbati Xu Bansheng, at sumunod naman ang pangalawang prinsipe. "Ako po si Tian Zihai," pagbati Xu Bansheng, at ang huli ay si Xiaomi pagbati, Xu Bansheng. Matapos naman na magbigay galang ang lahat ay sinabi ni Elder Shu na, hindi nyo na kailangang maging magalang. Ngunit, makikita naman ang ating bida na si Yun Xiang, na siya lamang ang natatanging hindi nagbigay galang kay Elder Shu, na animoy isang batang hindi alam kung ano ba ang dapat gawin.
Kaya naman ginaya na lamang niya ang ginagawa nila Shangguan, Tian Zihai, Xiaomi at ni Commander Liu, at habang tahimik ito na nagmumuni-muni ay nasabi ng pabulong na, sa silangang kontinente ng panahon ng Tha, tila wala pa ring isang sistema ng pagsasanay para masira ang mga mortal sa mga shackles ng banal na pagkakasunod-sunod. Pagkatapos kung maaari kong sanayin ang isang Holy Stage Army, hindi ba posible na durugan ang buong panahon? At maya-maya pabigla naman na bago ang ekspresyon ng pagmumukha nito na di maitatanggi na may masamang binabalak o pagpaplano, sinabi niya na, ang nakatatandang Shu na ito sa harap ko ay ang perpektong test object, napakaganda nito. Sa iyo ko unang susubukan ang proyekto para sa Mortal Holy Stage Army Project, dahil sa talim ng titig ni Yun Xiang, ay nagtanong na si Elder Shu, sinabi niya na, Song Yun Xiang, bakit mo ako tinatitigan ng ganyan? Nag-iisip ka ba ng bastos na idea, at nang tila ba ay napapansin na ni Elder Shu ang sarkastikong mga plano, ay ibinali niya ang kanyang ulo sa ibang direksyon ngunit sinabi pa rin niya na, hihihi, masyadong iniisip mo, ang nakikita mo sa aking mga mata ay ang walang katapusang paghanga para sa iyo, ang maalamat na semi-holy. Tulad ng inaasahan ng isang malakas na tao na sinanay sa mundo ng higit sa dalawampung taon, talagang tumanda siya sa isang skilled na tao, at dahil nga sa kakaibang ikanikilos ng ating bida ay tila gulong-gulo na din si Elder Shu, na makikita nga ang ilang pirasong buhok nito sa ulo ay tumitirik na din, at maya-maya pa ay nagsalita ito na, huwag magpanggap habang nasa harap ng matandang ito, na tila ba ay naririnig niya ang masamang iniisip ni Yun Xiang. Matapos naman ito ay tinanong na niya ang ating bida, sinabi niya na, may narinig ako mula kay Gu Shijing, ikaw ba ay ang host ni Zuo Si? Tanong ni Elder sa ating bida habang nasa harap ng mga kasama nito, kaya naman labis na ikinagulat ng tatlo ang tanong na iyon ni Elder Shu, at nang pumasok naman sa isip ni Xiaomei ang sinabi ng pangalawang prinsipe, bigla-bigla naman ay nagsalita si Xiaomei, sinabi niya na, siya ba ay host ni Zuo Si? Your Highness, hindi mo ba sinabi na ang Red Star Soul General ay si Lu Bu? Sa tanong na iyon ni Xiaomei ay bahagyang natigilan ang pangalawang prinsipe, ngunit pagkatapos ay sinabi niya na, tama iyon. Pagkatapos ay nawala ng katuturan, at narinig ko din. Ang Star Soul General Zuo Si ay maaaring magbago sa hugis ng iba pang mga general ng Star Soul. At ang alamat na ito ay isinulat din sa kwento, na sinabi, natatakot ako na ang Red Lubo ay marahil ay ginamit ni Brother Song, upang itago sa mga mata ng mga tao. Dahil sa dami ng iniisip ng mga kasamahan ng ating bida, ay pabulong naman niyang sinabi sa isip na, oh, lahat kayo ay nag-iisip tungkol dito. Sige tama, kung gayon dahil iyon ang kaso, ang responsibilidad ng Star Master System ay ibibigay lamang kay Zuo Si, at maya-maya pa ay tumawa ang ating bida ng pagkalakas-lakas, at sinabi niya na ito, itong tungkol sa akin, inaasahan kong makatutulong kayo na panatilihing lihim ito.
Sa pakiusap naman na iyon ng ating bida, ay agaran din naman tumugon ang pangalawang prinsipe. Sinabi niya na, Brother Song, hindi mo pag-atubiling ibunyag ang iyong pagkakakilanlan upang makatulong, ako, si Tian Zihai, tandaan ko ito, ang lihim na ikaw ay isang host ng Zuo Si, ay hindi may leak mula sa amin, panigurado. Kaya naman agaran din naman nagpasalamat ang ating bida, habang ang matandang elder naman ay tumahimik sandali. Hindi naman nagtagal din ay nagsalita na ito. Sinabi niya na, Song Yun Xiang, kung nahulaan ko ng tama, ang mga heavenly beast na pagkakasunod-sunod na lumitaw sa core ng crack, pinatay mo ba ang mga ito? At wala naman pag-aatubiling sinabi ng ating bida na, oo. Sa susunod nating video ay sama-sama nating alamin kung ano ba ang revelasyon na ibubunyag ng ating bida, kaya naman ang lahat ay halos nagsilakihan ang mga tenga sa pakikinig. At ang pagdating ng mga bayabas, alamin natin kung paano ito lalabanan ng ating bida kasama ang pangalawang prinsipe at si Elder Shu, at ano ba ang ibinigay ng ating bida kay Elder Shu, na siyang labis ay ikinagulat ng matanda.